Good morning, good morning mga kaTechRam. So, meron po tayong gagawin ngayon morning. Tayo po magkakaroon ng unboxing box. Good morning.
Unboxing?
So, ang ating Alvin the Box ang assign na kusinero ngayong morning.
Ah, okay. Uy! Pangkahoy lang ako, Tito Jun.
Ay, sampulan mo yung pang...
Hindi ako pwede pang electric.
Try mo yung mga gamit na pang syudad. Ayan. At dahil dyan, tayo po magkakaroon ng unboxing ng special na air fryer ni Tita Evangeline. So, pinabili niya pa po ito kaTechRam para magamit po natin dito sa condo. Para daw po hindi masyadong oily kapag may mga pag magluluto. Andito box sa isang cabinet. Yan, nandyan. So, bumili po si Kuya Steve po kahapon ng anong tawag dito, Bok? O, basta yan. So, ipiprito po sana kaso. Yan, gamitin natin yung air fryer ni Tita. Ito na.
Para wala nang mantika.
Yes. Less mantika. Ito na po. Yo. Yo.
Ay,
Ibig sabihin, Bok, wala sa bundok to.
wala sa bundok to. Ang andun, panggatong.
Panggatong. Salamat po kay Tita Ja sa ating pong mga prutas.
Ready ka na ba?
Siyempre. Ito lang ba? Yan.
Ah, okay.
Ching, ining, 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 ining.
Ing, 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 ing. Wait lang.
Ayan, meron tayong manual. Uy, hindi pala manual to.
Ito, ano to?
Ano yan? Parang sprocket.
Sprocket.
<laughs> Sprocket.
Nagka-sprocket yung ano.
Yun siya.
Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige, hawakan ko. Wow. Op, iwan natin to. Uy, matigit. Hindi ka na sumama. Okay, okay.
Okay. Galing naman ito.
Tita Evangeline, salamat po. Talagang iniisip niya lahat ng ano natin para hindi daw tayo masyadong ano ba?
Oo.
Parang hindi tayo masyadong mahirapan. Sa gatong-gatong lang, tita, pwede na kami.
Oo, yun yung sinasabi ko eh.
Maggatong kaya tayo dito sa condo.
Yun lang.
<laughs> Ipapapulis kaya tayo. <laughs> Baka magsunog tayo dito. Yahan! Uy, ayan na siya.
Ayan, ay, meron pa.
Grabe. Ay, isa lang, isa lang, isa lang.
Pero nakagamit ka na ng ganyang box, di ba?
Hindi nga eh. Hindi pa nga eh. Wala nga sa bundok.
Ah? Kala ko nagjo-joke ka lang.
Wala sa bundok yan. Yun oh. Alright.
Ayun. Banlaw lang bok to, tapos yung filter.
Galing naman yan.
Yung sa taas.
Yung sprocket.
Oh, yung sprocket. <laughs> Lagyan mo na yung sprocket. Nakapagsaing na rin po tayo. Uy, lamig kaayo. Tapos ilagay na lang sa taas yung tira natin kanin sa bagong saing. Si Steve po tulog. Ayan. Si Kuya Jason po ay nag-e-edit. Naghihikab pa. <laughs> Huling-huli. Si Kuya August parang inaantok. Pwede ka mag-uwi, Kuya August, ng tulog.
Oo, pahingin nyo ngayon.
Oo.
Hindi, okay lang.
Si Tatay Ram nag-iisip. Ano iniisip mo?
Si Manong.
Ah, si Manong. Saan pwede ba itong pag ilagay lahat?
Kau kakasya.
Kung kakasya.
Pero papatungin niyo ba?
Ah.
Parang hindi yata okay pag
Yan pa. Bok may goma. Ay, may plastic. Ito.
Sumabit.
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 Ano to? Naluluto itong go.
Hindi, tingin ko. Ano to?
Naka ano eh.
Stopper to.
Naka ano siya eh.
So, pwede siyang isama.
Oo.
Okay.
Ah, pwede mo siyang i-two layer. Ah. Wala na, hindi mo na buksan.
Sige. Paano yan? Paano yan?
Ipatipatungin na.
Ganon.
Ganun siya eh, no?
Yun oh.
So, pwede mo mag-layer-layer.
Oo. Oo.
Eh, kung ikutin mo, baka magbago ng ano. Ganun pa din. Ganun talaga. Eh, kung pa ganito.
Yan, pwede.
No?
Naguguluhan ako.
Gaganto nga ata yan eh.
Eh, na.
Eh,
Baka pa ganito, son. Pag ganyan naman.
Ah, oo.
Kasi hindi kakasya dito, no?
Kung ganito kaya, ayaw mo, kasya na.
Ay,
Ayaw eh.
Ayaw
oo, dapat
Oo.
na.
ganyan.
Naisip ko nga din eh.
Ayaw na.
Hindi. Ano to? Sa ilalim to.
Ayaw. <laughs>
Patungan.
Mas magaling yung kay Oyali.
Sorry, magaling ka pala. <laughs> Mas magaling.
Sige na, yan nyo na kung paano yan.
Masyado yan.
Hindi ko alam yan.
Hindi baka ano.
So maglagay tayo sa baba tapos sa taas.
Oo. Sige, anim sa ilalim, tapos anim sa ibabaw.
Hindi, ano siya.
Sige.
Ito siya mismo ang patungan.
Hindi kasi pag ay ano natin sa baba, hindi maluluto yung ano,
Oo.
Yung
yung sa baba. Maluluto kaya yun? Maluluto siguro, no? Sige, Bok, lagyan mo na sa baba.
Oo. Ilang piraso?
Malalaman natin pag hindi naluto yung baba, eh di sa susunod.
anim, oo.
Tita Evangeline, thank you po.
Yan, tama na yan.
Kaso ano, anim pa yun eh.
Pwede ko sana kung ganun-ganun, ano?
Yung
Ganun-ganun yung tayo nila. Patayo, kakasya lahat. No?
nakatayo.
Oo. Tapos may mga spacing. Oh, sige, paano na yun? Paano gagawin yan?
Kailangan natin ng ano niyan. Ng stick.
Stick itutusok, ano?
Oo.
Itutuhog.
Tusok ko siya.
Oo.
Alam ko, hindi to nakadirect dito eh.
Yung,
Diyan yan nakapatong eh.
Hindi, di ba gaganyan natin, Bok?
oo.
Itutuhugin natin silang patayo.
Oo.
Para kakasya.
Ayun.
Oh. Ito, chopstick, chopstick.
Wala.
Hindi.
Alam ko na.
Ano?
Ano?
I-tape na lang natin. May tape ako nakita eh.
Tape na lang. Tape daw, Bok.
Hindi, diretso kagatin na natin. Hindi na natin.
Wala to eh.
Hindi. So, tatanggalin natin to. Tapos ito muna. Tapos
Pag ganun na lang.
pag ano na lang.
Oh.
Paano spacing kaya? O, sige, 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 sige.
Ibalik ko muna kaya.
Grabe ka, teka, yung problema po natin dito.
Ganito.
Mga...
Ano lang yan ha? Pati lang yan ha.
Ano lang naman to eh. 12 pieces lang naman to eh.
Hindi pa defrozen Kuya Win.
Baga.
May ano po, yelo-yelo po.
<laughs> Diyan na maluluto yan.
Oh, dyan na yan. Ano na yan.
Madideprost na dyan yan.
Pa naman. Sige. Ano mo. Baba mo, baba. Yan.
Ngayon, paano gagawin mo, Bok, para tumayo sila?
Yan. Ano lang yan siya.
Sideways.
Yeah.
Tudulas, Bok, eh.
Hindi. Pagka na ano siya din eh. Wait lang. Wait.
Kamayin mo na kaya, Bok.
Hindi. Hugas mo na akong kakamayin ko.
Kung may chopstick sana eh, no?
Hindi. Ito. Ganyan ang technique dyan, oh.
Ah. Sige. Anong parang technique? Ano po, binuhusan po lahat? Kung niluto ata ng normal to, tapos na, kumakain na tayo eh.
Tapos na nga eh. Siyempre.
Ay, gaganyan mo siya. Parang tinapay sa ano, bakery.
Dapat nga, Bok, may spacing.
Ay, kailangan may ano?
Oh, para na.
Eh kung wala, eh, sana pinagpatong-patong na lang natin.
Hindi eh.
Oo, di ba?
Gusto ko sanang ganun nga eh. Wala tayong pantusok eh.
Yan nga eh.
Ano kaya yung pantusok natin?
Ah, chopstick. Ito kaya, ito kaya.
Ito, pwede ba ito?
Ay!
Pwede ba ito? Hindi sa pabango yan eh.
Toothpick yan! Kayo naman.
Ah, toothpick, toothpick, toothpick. Ah, hindi, hanap tayo sa mga drawer. Meron yan kasi dapat kasi wag nagtatanong lagi. Dapat din naghahanap din.
Si!
Oo. Pero okay naman yung nagtatanong pero dapat naghahanap.
Hindi laging
Sabagay, paraan ng paghahanap yung pagtatanong.
Tatanungin mo yung papa mo, hindi alam.
May ano kayo?
Wala.
May, wala.
Yan, yan, yan. Meron yan.
Ayun!
Oo. Di ba? Wala. Dito.
Oh.
Ayan.
Dito, dito.
Yan, try mo yan.
Oh.
Ayan. Ay, paano yan nakalagay?
Do not open this.
O, bubuksan natin yan. Siyempre, doon na yan eh.
Oh, do not, masunurin tayo mga
Oo.
Sino?
Doon nga sa no parking, doon nagpa-park eh.
Pilipino eh. <laughs> Bawal umihi, doon umiihi.
Oo. Diba? Kung saan may bawal umihi, doon mapanghi.
Bawal mag... Oh, yun! Dental kit pala to. Oh, pangtapal. Pag ano to, nabukulan ka.
Ano yan? Hindi, pag sandwich yan.
Hindi, pag nasugatan ka, ano yan?
Oh.
Oh.
Band-aid yan.
Sandwich.
Actually, band-aid talaga yan.
Sandwich.
Ito pa yung isang brand. Mas maliit na sugat.
Manipis siya, oh. Kung maliit na sugat, yan.
Maliit na sugat na.
Galing. Hindi, lumabas ka na dyan.
<laughs> Ano ba? Ano itong nangyayari sa amin? <laughs>
Hindi, pwede naman pala yung ano.
Tinidor.
Dito.
Tama! Itusok sa tinidor.
Itutusok.
Tama, tama, tama. Ba't ba na pinapay?
Napahirapan niyo pa ako eh. Try ko itusok.
Yeah.
Hindi kaya parang microwave yan na ano?
Bawal yata yung ano.
Hindi, metal nga to eh.
Bawal. Kasi init yan eh.
Pwede yan. <laughs> Pwede yan. Pwede yan. Gawin mo na. Pwede yan. Pwede yan. Hindi naman yung microwave eh.
Yun nga, kaya tinanong ko yun.
Parang ano to, oven, bake, ano yan?
Oh, bakery?
<laughs> Parang ano to, yung lutuan ng mga tinapay.
Pugon. Bikini. Ah, pugon.
<laughs> Ano yan?
Lutuan ng mga cake, ganon. Mga
Oven.
Oh, oven.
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 Oh, yung oven pwede yan. Yan. Yo, tinuhog na po kaTechRam.
Wait lang.
Lagyan mo muna ng spacing.
Space muna.
Yan. Mm-hmm. Yan. Pasintabi po sa mga <laughs> nanay.
Ah, yan na, pagulong.
Marami na tayo na-trigger siguro na nanay. Ano ginagawa niya?
Pagulong mo na, pagulong mo na, pagulong.
Hindi yan.
Oh, di ba?
Yan, no?
Yun, oh, di ba? Iyan ang sinasabi natin.
Ano yun?
Sabi ko sa inyo eh, expert ako sa ganyan eh.
Pasensya na mga kaTechRam,
Oh.
<laughs> mga kabisote kami.
<laughs> Bok, pasarado bok nung nasa ano mo. Yeah. Ang kulit ng earbuds niya, swag din ano.
Hindi, kanina nasa left kasi yan.
Balistad. Hindi, pads ear yan, pads
Kaya,
Ah, pads ear.
ear.
<laughs>
ano kasi, ayaw kasi ma-stress yung isang tenga ko lang, kailangan balance eh.
Ganun.
Asan sa kabila?
Linipat ko lang siya, linipat.
2 hours later.
Kung pinrito to kaTechRam, tapos na to eh. Pero dahil health ano tayo, health conscious tayo. Healthy living. At di ba at least may matutunan yung mga manonood natin kung
Oo, kapag ka walang-wala talaga.
Oo, makakagaya sila sa mali.
di ba? Hindi, tama naman to.
Oo, tama, tama nga, sabi mo.
Kumbaga ano naman to.
Alternative lang, alternative.
Mm.
Pagka wala talaga, di ba?
Diba?
Kasi mahirap air fryer mo ng dikit-dikit kasi hindi maluluto na maayos.
Oo.
Yun oh, galing.
TechRam, may natutunan kayo ha.
Oo, may natutunan kayo ha.
Tinidor lang.
Kapag sumabog to kaTechRam. <laughs>
Ano ba ito?
Ah, anong pipindutin mo dito?
Ay, hindi siya
Yan, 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 yan.
Yan. Hindi, mauuna yung
nagkasya.
Oh, hawakan.
hawakan, syempre.
Ah.
Hawakan, hawakan.
Yan.
Kaya, ay, ayan.
Ay.
Ano mo kaya?
Hindi, buhatin mo, buhatin mo, buhatin mo.
Sige, sige.
Kasya yan. Sige, buhatin mo. Kasya yan.
Ay! Wait.
Ay.
Ay, parang alam ko na to.
Paano?
Hindi ba to helmet?
Ay, <laughs>
Hindi.
Ay.
maskara yan.
Ang gamit to sa mga babae.
<laughs>
Yung
Oh.
Yung...
nagko-cutex sila tapos dinadry yung cutics.
Ah!
Ah, oo nga. Eh, yung ano, yung patuyuan ng kamay, yung oo.
Ah, yun. Ay, oo, iba pa yun. Yung pag naghugas sa mga inasal.
Oo, gano'n.
Ano bang gusto niyo? Lulutuin? O...
<laughs>
<laughs> Ganyan ba yan?
<laughs> Hindi, kaya saan okay na to?
Oo, ganyan, oo.
Hindi ba to?
Ganyan ba yan?
Oo.
Oo nga no, tama nga.
Ah, swak na swak siya.
Oo, oh, ganun pala.
Hindi, kailangan may singaw kasi
Bakit kaya?
May singam. Tama yan, baka.
Baka makulob.
<laughs>
hindi para masilip natin kung baka
Oo.
Kung luto na o hindi.
masunog, di ba?
Sige na, gutom na tayo. Tara. <laughs> I-shoot na natin.
Ay, kaso may problema tayo. Wala naman chicken nuggets dito. Ay, ano, patty pala.
Ay. Ay, Bok.
Ba't pwede ang tsinelas?
Hindi.
Tsaka yung ano, baseball bat.
Hindi, ikaw naman, Bok. Walang patty.
Wala. Paano yan, mga tekram?
Oh, french fries, tinapay, manok,
Oo.
Manok.
baboy, isda,
Mm.
Isda.
shrimp.
Hipon. Tapos ano yan? Ice cream?
Oh, Bok, prituhin mo na. <laughs> Wala, sorry, hindi pasok.
Ba't kasi puro buo? Dapat hiniwa-hiwa.
Hindi, ito nga may hiwa eh.
Kahit nga hiwain nila to, Bok. Walang ganito.
Oo.
Balik mo na doon, Bok. Prituhin mo na. Sorry.
Alam niyo mga kaTechRam, alam niyo mga kaTechRam.
Ano?
Ako po ay isang master chef. Meron,
Ship, ano ship?
Hindi, yung sa tubig kasi yun.
master chef. Meron na po ako.
Sa dagat.
<laughs>
<laughs> Meron na po akong ano ha. Meron na akong rinilulutuan. Oo. Eh, yung dalawa, alam niyo na.
Uy, tatayo ko lang ah.
Eh, <laughs> master chef, master chef.
Master Ship.
Opo.
Ano chip?
Ah, chip naman.
Ano ba yun?
<laughs> Chip ng ano, chip of police.
Master.
Master Chef. Paano ba yan na-pronounce?
Ship yung sa keyboard.
Chip yung me.
Paano?
Master Chef.
Yun.
Ah, yeah.
Master Chef.
Yun, Master Chef.
Nadadali si Alvin daw.
Master Chef. Master Chef.
Yan. Oh, sige na, sige na.
Eh, alam niyo na.
Lutuin na natin.
Ano, tatanggalin yung mantika.
Hindi, tama lang yan kasi ilalagay mo yan dyan.
Ay. <laughs>
Hindi, itatapon yung mantika.
Ay, hindi. Mamaya, box. Pwede pa yan. Hindi, ano na natin to? Ano na, tama na to.
Yan.
Hindi, dito.
Dito?
Yan, tapos doon.
Yan.
Di aabot ata.
Oo, doon. Abot yan.
Abot yan. Pag ano, hahawakan na lang ni The Box.
Hmm.
Hawakan na lang niya. Di ba, Box?
Ang ganda ng music ko, tapos ang gulo-gulo ng paligid ko.
<laughs> Nagsa-sound trip pala.
<laughs>
Kaya pala hindi mo kayo mapakinggan ng maayos.
Ano? Kaya?
Ano?
Wag!
Wag! Son!
Wag, mapuputol yan.
Son! Wag!
Wag, wag.
Hindi, kaya ganito ko yan, oh.
Alam mo.
Kala ko, ah.
Oo. <laughs>
Wag.
Para di maputol.
Wag na, mapuputol.
Wag mong subukan. <laughs> Oh, you know?
Ah, di ba?
<laughs>
Sabi sa'yo eh.
Galing, galing, galing. Galing.
Oo, tanggal. O, di niya abot.
Oh, bok, hawakan ba na lang, bok?
Hindi, iusog mo yung ano.
Kasi layo-layo ng upuan eh.
Yeah.
Ikot natin para umabot.
Yan. Ayun, oh. Nice one.
2,000 years later.
Ooh.
Oo, sakto na siya.
Pwede na? Pwede na yan? Ha?
Kulang pa? Yung hinawakan mo.
Ikot kaya?
Ah, kulang pa.
Kulang pa, no?
Ikot mo kaya? Babaliktarin mo ng ano. Para pantay. <laughs>
<laughs>
Sorry, sorry. Akala ko seryoso na tayo. Akala ko normal na ulit tayo eh.
Hindi pa na.
Kailan pa tayo naging normal?
Ikot mo.
Joke lang.
Si the box ba?
Di ba? Galing, di ba?
Oo, may ganun pa, may mechanism pa eh.
Ganun lang pala eh. Tinidor sa tinidor.
Oo.
Di pa malambot pa, dat malutong yun eh.
Kasi nag-yellow pa siya. Tingnan mo, dilaw na dilaw.
Orange.
Ah, orange pala, sorry. Akala ko dilaw siya eh. Ay!
Mainit?
Mainit pala.
Bakit kaya?
Okay na yan.
Okay. G, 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 G. Siguro mga after 1 hour, siguro makakain na tayo.
5 minutes later.
Pwede na.
Ayun na, talaga atang naluto. Talaga ba kaya naluto? Nice.
Lutong-luto yan.
Dapat malutong.
Parang barbecue ah.
Ah! Very good.
Malupit to, parang barbecue. Oh.
Ayun, nangingiwi oh.
Ba't gumaganon?
Ha?
Ay, sorry. Baka malaglag kasi.
<laughs> Pag ginano mo yung mukha mo, hindi malalaglag.
Ah.
Oh, yo.
Thank you, Ben.
Kasi hindi nagko-control nun eh.
Mm.
Thank you, thank you.